Namatay ang isang lalaki sa Laoac, Pangasinan matapos siyang mahulog sa pugon ng paggawaan ng asukal. May diferensya umano sa pag-iisip ang biktima. Makibalita tayo kay Joan Ponsoy ng GMA Dagupan.
Sa sugar mill, nagwakas ang buhay ng isang taga-Laoac, Pangasinan. Nahulog at nasunog ng buhay ang biktima sa pugon ng paggawaan ng asukal. Napag-alaman ng pulisya na lumapit ang biktimang si Salvador Cabalerio sa pugon.
Bali na tagpuan po siya at about 6 a.m. Kaninang umaga po, sir. Nakaupo siyang ganyan, sir, eh. Nakaganyan. Eksakto nga doon sa butas, sir, eh. Pero malaki kasi yung butas.
Napag-alaman ding may diferensya umano sa pag-iisip ang 61 taong gulang na lalaking residente rin sa lugar. Nagtamo siya ng malalang lapnos sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nasunog ang suot niyang damit. Inaalam ngayon kung paanong nakapasok sa sugar mill ang lalaki at kung aksidente nga ba ang nangyari.
So, pero ano po, na-rule out na po natin, sir, na walang foul play or whatever, accident po talaga, sir.
So for now, hindi pa natin may yun, sir, kasi nagkakandak pa nga tayo ng investigation.
Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang pamunuan ng sugar mill. Joan Punsoy nagbabalita, Pilipinas.